Oh, shout out, yun. Good luck, good luck, good luck sa lahat ng contestant.
Sir. <laughs> Sir Jay.
Ay, hello boss, hello, hello.
Boss Boy P.
Hello, boss. So, I'm Joe Mano. Peace out.
Pero pag gising ko maganda na ako, iba kasama mo sinta. Mahal pa rin kita, kahit wala ka na. Break it down! Boss Steve!
I was with this, actually with the budget 30. No louder than that. We are live online. Hi guys, everybody on Facebook.
What's up mga karepo? Nandito ako
I get lost in your eyes.
ngayon. Ngayon gaganapin yung awarding namin sa Kobe. Yan. So yan, ipapasyal ko kayo ngayon dito at isasama ko kayo ngayon sa awards night namin. Ito yung mga pagkain nila dito, merienda. Ano to, burger? Pwede po makahingi ng maiinom po. Salamat, sir. Dito lang muna po. Thank you po.
Hi, sir.
Sir. <laughs> Sir Jay.
Ay, hello boss, hello, hello. Jay Katagumpay, oh.
Mga malulupit pala na influencer nandito eh.
Boy P.
Hello, boss.
Sa mga repo, so nandito rin si Wannabe Julio Fabian.
Hi, boss. Kamusta? Ayan. Yun, shout out, yun. Good luck, good luck, good luck sa lahat ng contestant.
And so, in a minute mag-uumpisa na yung awarding namin. So, yan. Puno na kami dito. Ayan, Ship Vlog, Moto P nandito. Jet Gaspar.
Oy, idol, eto, Repo Update.
Jet Gaspar.
The best yan. Pinanonood ko yan, tol. Naghahanap ako ng motor, eh. Pinanonood ko yan. Solid yan.
Ganap ka ng brand new sa repo.
Ha?
Ganap ka ng brand new sa repo.
Naghahanap ako ng brand new na repo.
Tanda ka na, di ka pa na. Alright mga karepo. So nag-i-start na kami dito sa event namin. Awards night. So binu-viewing muna yung mga video, yung mga top 5 finalists. Siyempre unang-una si Friday Moto.
Good luck, congrats na din. Sana magbukas to ng pinto para sa bagong career nyo. So maraming maraming salamat, ang gagaling nyo.
Yun, congratulations sa lahat ng sumali. Malayo yung narating nyo. Siyempre, from ilan kayo, tapos nakarating kayo rito.
So, meron kami nga break muna para kumain, no? So, nag-umpisa na yung program namin. So, magbe-break lang kami ngayon para kumain. So, yan, nakita nyo. General Kamote nandito rin. So, lahat ng Quadro de Alas nandito. Ayan, sila Hammerman nandito rin. So, yan, napakasaya ngayong gabi, no? Yan, kasama ko pa rin sila. Yan, si Boss Waway, tsaka si Moto DS. So, <laughs> halos lahat kami rito nagba-vlog. <laughs> Yan. Yan, good luck sa'yo, Moto P.
Atin yung 100, no?
Atin natin.
Malinaw na ba? Malinaw na yung 100?
Atin natin na.
Anong gagawin mo sa 20 mil? Anong gagawin mo sa 20 mil?
Bibili ko ng pyesa.
Wow.
Hey, what's up sa mga followers ni Repo Update? Magsilikas na kayo kay Friday Moto. <laughs>
Supportahan niyo, sir. Like, comment, share tayo. At syempre, panoorin ka ng videos po sa pag-support. Masaya, malaking bagay na para sa amin yung mga yun. So, from Joe Moto. Peace out!
Ito yung Kawasaki Z400 na ipapanalo. Yan. Yan, sayang nga lang hindi tayo yung maswerteng makakuha nito, no? So, pero yan, good luck sa makakakuha nito. Yan, kala Friday Moto, kala Moto P. Tsaka yung mga iba pa nilang ano, kakompetensya. Yan.
Taas mo konti. Dito, dito.
Iki Moto. <laughs> Hindi kita nakilala agad kanina, wala kasing buhay. <laughs>
Nakakaiya, sabi ko para Eh, nakita ko si Rico.
Oo. Pwede na. <laughs>
Habang pinapanood ko yung video lahat ng mga kasali, hindi lang nila. Hindi na nila yan. O yan yung mga vlogger.
Yan, nagmi-meeting sila. <laughs>
Sabi ni General,
Si Boy Pitay, no?
Oo.
Ang ganda ng motor niya, no?
Yung ginagamit niya pag
Eh, bigay na bigay ng Kobe to, di ba?
bigay rin sa kanya yan. Parang itong taon lang ata sa kanya binigay yan. Napanood ko sa vlog eh.
Nakita ko sa personal.
Sarap, no?
May isa rin kasi sa ano ko yan eh, si Boy P.
Bibigyan ka ng Kobe.
Oo. Naging inspirasyon ko sa motovlog yun. Alright, so medyo yan, inabot na kami ng dilim, no? Gumabi na. Nag-start kami mga 4 PM ng hapon. So yan, ginabi na kami. So dito kami sa may taas ng ano, venue namin. So dito kami kakain. Yan, makikita nyo. Dito kami lahat. Alright, so yan, kasama ko sa table si Boss Waway. Kakain na kami. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan, pagkain namin ngayon, no? Ayan. Siyempre, kasama ko sa Bag. Ayan, yung iba pumipila pa para kumuha ng pagkain. So kami, ito na, kakain na kami.
So mag-start na para sa awarding na mga karepo.
In just a few minutes, we're going to get started with our awarding. Get your drinks outside. We got some nice cocktails there.
So yan. May dala ako dito ng ano, rampola tawag dito, di ba? Parang rampola.
At download the Royal app.
Ayan. Tumitingin-tingin lang ako kasi di naman na ako umiinom eh.
Don't forget, I see you're having fun here at the Royal.
<laughs> Sa likod ko sila Jawo nandito.
For the best cameo appearance, the nominees are Hammerman. Congratulations, Hammerman! You are our best cameo appearance.
Hindi, etong shoot namin ni Anton na to. Alam ni Anton yan, tanghaling tapat, plus nakapaa pa tayo niyan, di ba? Oh, ulit daw, yakap.
Naulila sa Kuya.
Mabagal nakakaiyak. DJ, play the music. Sana ikaw ay magbalik. Ako'y nasasabik sa tamis ng iyong halik. Pero pagising ko, agad nalaman ko, iba kasama mo sinta. Mahal pa rin kita kahit wala ka na. Pero pag binilisan mo, maangas yung kanta na yun. Di ba? Sana ika'y magbalik. Ako'y nasasabik sa iyong halik, sa tamis ng iyong halik. Pero paggising ko, agad na lamang ko, iba kasama mo sinta. Mahal pa rin kita kahit wala ka na. Break it down! Boss Steve, nagpe-perform ako dito! Charing!
For best group, 100,000 pesos. Let's call Darwin Celsta Loose Moto to help us award. It's none other than group number 3. Receiving 100,000 pesos. Congratulations for those that are online. If you choose the winning team, you'll get a chance to win gift packs courtesy of our sponsors.
Yan. Tapos si JC, ayan, sila ay katulong namin, katuwang sa pagbuo ng video.
Alright mga karepo, nanalo kami as a group. Group ang napapanalunan namin, nanalo kami ng 100K. <laughs> So tapos na yung event namin. Pero yan, pauwi pa lang sila. Sir Jawo. Ingat bro. Ingat, ingat.
Boss, ingat ah, boss.
So yun mga karepo, no? So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nanood ng video ko ngayon. Alright, so yun. Sa mga hindi nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. Maraming salamat mga karepo.